Ngayon nga, ito ang ating menu. Ayan, magtitinola nga ako nitong ating karneng manok. Tapos ito ay adobo ko. Ayan. Tapos meron lang tayong sayote. Lagyan lang natin ng isang sili. Let's go! Luto na tayo! Ayan nga, isinalang ko na nga yung ating kawali. Nilagyan ko na nga lang din ng asin. Unahin nga natin tong luya. Lagyan na natin ang luya. Pag medyo golden brown na yan, lumabas na yung kanyang katas, ay isusunod natin ang sibuyas at bawang. Haluin lang natin konti. Hintayin lang natin maging golden brown. Ayun nga, pwede na siya. Sunod na nga natin itong sibuyas natin. At saka itong ating bawang. Bango na agad. Hintayin lang natin maging golden brown lahat. Ang bango-bango na yung luya. Lagyan na nga natin ng patis. Ayan. Bango. Ganito yung gusto ko sa tinola, yung madami siyang luya tapos ano, medyo golden brown na talaga. Para labas na labas yung katas niya. Ayan, lagay ko na din itong ating karneng manok. Bango. Haluin lang natin. Magpainit na din ako ng tubig para paglalagay nga natin ng tubig, eh, mabilis na. Kumukulo na agad siya. Ang bango! Haluin lang natin. Luto din kayo ng ganito. Healthy, tapos mura lang siya. Pag nagigisa nga ako nito, eh, medyo matagal nga yung pagigisa ko ng ganito. Para hindi siya malansa. Ganito yung gawin ninyo. Yung para medyo toasted na din yung chicken bago nyo lagyan ng ibang ingredients or gulay tsaka tubig. Ang bango. Haluin ulit natin. Ayan, malapit-lapit na natin lagyan ng tubig. Isasama ko na nga din tong sayote para nga medyo lumasa-lasa dito yung kanyang ingredients. Gisahin din natin yung sayote. Malapit na kumulo yung tubig natin.
Nalagay ko na din yung sili para mas mabango siya, mas lumasa. Ayan, kumukulo na yung tubig natin. Narinig ko na na gano'n na siya. Tumunog na siya. Wait lang. Lagyan na natin ng tubig. So, diba, ang bilis, kumukulo na agad. Ganito yung gawin ninyo. Magpapakulo na kayo ng tubig habang nagigisa nga kayo para mabilis. Damihan natin ng sabaw para madami tayo hihigupin na sabaw. Lagyan na din natin ng paminta. Ayan. At magic. Todo na natin ito, konti na ito. Haluin lang natin. Ang bango na. O, diba? May ulam na tayo. Sarap humigop ng sabaw. Papakulin lang natin. Hintayin natin lumambot yun sayote at saka chicken. Tas tayo ay kakain na. Bali, ito nga palang manok na ito. Ang binili namin ay bali apat na legs siya. Tapos pinachop-chop ko siya ng pang tinola. Tapos yung iba nga, bukas ko na lang ia-adobo para meron pa naman tayong ulam pang umaga. Siyempre, kailangan natin budget-budgetin lang kasi nga kulang din tayo sa budget. Ayan, diskarte laang talaga. Ganito tayo mga nanay, kailangan budget-budget lang. Ayan, makakaminos-minos na tayo ngayon kasi wala na magbabaon. Tapos na ang ano, aral. Magre-ready na ulit para sa susunod na pasukan. Minsan masarap nga din nga yung may kinchay na ganito. Kahapon nga bumili din kami ng kinchay kaso nga ay nailagay lahat doon sa pansit. Kaya ngayon wala na tayong panlagay dito. Sa susunod na lang, tas repolyo. Ganito talaga yung gusto kong lahok sa tinola, ah, repolyo at saka kinchay. Siyempre, kanya-kanya naman tayo ng version ng pagluluto, di ba? Ito yung sa akin. Pero ngayon, itong sayote ang meron tayo, kaya ito yung nilagay ko. Ito po, luto na to. Haluin lang natin. Tingnan natin kung malambot yung sayote. Ayan, okay na siya. Bango! Kain na rin po kayo. Ayan, luto na ang ating tinola. Ito oh, yan ang ating tinola. Tayo kakain na. Sabay na din po kayo. Kain na din po kayo. Thank you for watching. Bye-bye!